Virgo, tignan natin kung ano yung abundance reading para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Open din po tayo for international shipping. So, ito po ay cleanse, recharge, and activated na po. Aalagaan nyo na lang talaga to. So, tuturo ko naman po sa inyo kung paano yan alagaan. So, ito po ang ating Evil Eye at ang ating Cures Bracelet. Ano ba yung pinagkaiba nila? Ang tanging pinagkaiba lang po niyan ay ito po ay nakakapampabalance ng chakras also. Okay? So, ito po ang mga ito ay pwede kayo mag-wish. Pwede nyo makita sino ba yung, kunwari, mahal ba talaga kayo ng person ninyo? Or sino ba yung naiinggit sa inyo? Sino may yung may tagong may galit sa inyo? Ganyan. Makikita nyo po. Pwede nyo makita. Tapos ano pa? Pwede po kayo mag-wish. Basta wag lang kayo mag-wish ng masama towards other people. You will attract good people and good situation at the same time. Mm, pampaswerte po ito sa love life, sa career, sa business, any aspect of your life po. Tapos, ano din to? Pangontra po ito sa kulam, sa barang, sa ano ba, nag-evil eye sa inyo, sa mga naiinggit, sa mga nanunumpa po sa inyo. So, ayan, kung interested po kayo ha, message na lang po kayo. Could be sa ating Facebook page or sa email. Nandiyan naman po yan sa description box. Tignan natin. Your kaperahan, your money energy. Pwede describe natin yung money mo. Paano natin ito i-describe? Virgo. The book. Okay, mukhang sobrang ganda ng ano mo dito, ng kaperahan mo, Virgo. Alam mo, laging maganda yung ano, halos no, maganda yung mga readings para sa'yo. Ngayong twenty twenty-five, yun yung napansin ko. Ayan. Hindi ko alam kung yung iba sa inyo dito, ano siya eh, parang, hindi ko alam kung tinago ba ninyo, nag-ipon kayo, ganyan. Or meron dito, pamana sa inyo, pwede rin. Mukhang ngayon nyo pa lang yan matutuklasan. Oo, or ngayon pa lang sasabihin sa inyo yan. Mm-mm. Na kunwari, meron kayong property sa ganyan at ikaw yung magmamana. Maganda yung kaperahan mo. Kasi ano na, pinapakita rin dito madiskarte talaga yung iba sa inyo eh. Mm-mm. At pwedeng yung natapos na course ninyo, kung nakapagtapos man po kayo ng pag-aaral, nagagamit nyo talaga siya.
Tignan natin. Kaperahan po ni Virgo. Six of Cups. More on pamana yung nakikita ko dito, Virgo. Mukhang may ipapamana sa'yo. Some of you, pwedeng ipapamana sa inyo. Ito ha, pwedeng property, pwedeng pera. Pwede po ang ipapamana sa inyo isang libro na makakatulong po sa inyo. I don't know kung yan ba ay about sa mga recipes, okay? Or yung iba sa inyo, you are into spirituality. Nasa lahi nyo pala yan. Hindi pala yan yung na-discover mo lang. Hindi, nasa lahi po ninyo. So, pwedeng sa'yo ipapasa. Mm-mm. Yan, yan, yung, yan po yung pinapakita rito. Tignan naman natin your energy naman this two weeks. Sa loob ng two weeks, kamusta yung kaperahan mo? Sa loob po ng two weeks, spirit guide, we have the clouds. Okay, naguguluhan ka dito. Parang may takot ka na mararamdaman, lalo na yung iba sa inyo kung ang ipapamana sa inyo dito is, ayan, oo. Parang, ewan ko, nagda-doubts ba kayo sa sarili ninyo na kaya mo ba? Kaya mo bang gampanan yung, kunwari, meron kasi dito pwedeng manggagamot, ganyan. Parang natatakot kayo. Ah, pwedeng natatakot kayo not because, kung para lang sa inyong sarili, hindi eh. Pwede kasi na may mga anak na yung iba sa inyo. So, parang iniisip mo, pag manggagamot ka, baka mapasa sa kanila. Pero basahin mo muna yung libro na ibibigay sa'yo, Virgo, kasi pwedeng may pangontra naman dun or para hindi siguro maapektuhan yung ano mo, yung family mo, ganyan, or yung mga anak mo. Tas ito rin, mukhang ito, kasi nga, di ba matagal tong, ngayon lang to sinabi sa inyo kung ano man tong pamana na to. So, yung iba po, pwedeng may mga umaangkin na dyan sa, kunwari, lupa or sa property. Kaya parang naguguluhan kayo kasi parang hindi siya na-secure. So, yung iba po sa inyo, pwedeng mapapagastos kayo. The wheel. Ah, sulit naman po yung gastos ninyo dito. Or siguro hindi naman kayo mapapagastos talaga. But need nyo lang tong actionan. Okay? Parang wala naman kayong ilalabas na pera kasi papabor naman po talaga ito sa inyo. Lalo na kung property yan, tas nasa inyo naman yung lupa. Ay, yung titulo pa. Oo. Check natin how much money ba you can earn. Yung range ba? How much money you can earn ngayong two weeks na ito. We have twenty-three. Ayan po. So, twenty-three thousand. Pwedeng twenty-three M. Kasi nga, pamana sa inyo. Baka ganun nakalaki yung halaga ng property. Ayan po, tignan natin.
The Hermit. Okay, ayan, you will gain twenty-three thousand for some of you. Or some of you, ayun pala, twenty-three o kaya two to three M. Ayan, or two hundred to three hundred K. Pwede po yung iba sa inyo ha, ibang ano to, ibang currency. Depende kung nasaan po kayo. Basta you will gain money. And malaki-laki po siya. Tignan natin. Okay, what is blocking your ano ba? Your abundance. What is blocking your abundance ba, Virgo? Okay, we have King of Swords. We have the Tower. Meron ba dito hiwalay kayo sa asawa? Knight of Pentacles. Yun kasi pinapakita dito, may lalaking energy. Ayan, no. Kung kasama nyo pa to sa bahay hanggang ngayon, siya yung nambablock sa energy ninyo, sa abundance ninyo. Kasi yung taong to, hindi talaga siya makukontento. Yung iba sa inyo, parang, alam niyo, meron dito parang, ah, sige, natanggap nyo na na ganun talaga siya, di na siya magbabago. Pero sa totoo, alam mo, siya nagpapahirap sa'yo. Virgo, mm-mm. Kaya kung napapansin mo, ba't ganun, trabaho ka naman ng trabaho. Pero, yes, may, may, maunlad yung life ninyo, pero di ba gusto mo pa siyang umunlad, pero bakit ang tagal, bakit ang bagal? Ito po yung nagpapabagal yung taong ito. Nakasama mo sa buhay, mabigat po ang kanyang energy, mapaghanap kasi yung energy niya eh. Alam mo yung parang yung binibigay mo sa kanya, hindi niya na-appreciate yon. Ganun po. Toxic yung kanyang energy. Kaya kung kasama mo pa rin to, at yun nga, yung iba sa inyo, pwedeng meron na kayong bagong matirhan. Huwag mong paalam dito sa taong to kung saan yon at susundan lang kayo niyan. Kasi alam mo, hindi din to makaalis sa'yo. Hindi niya kayang tumayo sa sarili niyang mga paa. Nakaasa po sa'yo to. Tingnan natin. Okay, are you going? Ayan, asawa, pwedeng asawa mo to. Pwede rin tatay mo. Basta male figure siya. Pwede rin kapatid mong lalaki. Baka ikaw may asawa ka na pero nakikitira pa rin siya sa'yo. Ganon. Okay. Uh, pili po kayo one or two. Are you going to gain some money ba? Or are you going to lose some money? One or two. Pili po kayo. One. Oops. Number two. Okay, number one, are you going to gain some money ba this in this time? Uh, two weeks time, in this two weeks? The Magician. Yes na yes po. Ayan.
Malaki po talagang pera. Some of you, ayan o, pwedeng umabot ng one M yung maging transactions po ninyo. It depends, no? Iba-iba kasi tayo ng, ng mga nangyayari sa life, <laughs> ganyan, ng status sa life. Pero ayan po, meron po kayo talagang magigain. Sa number two naman, Knight of Wands. In, hmm, pwede kayo makagain dito, pero parang ano din siya eh, mabilis lang din siyang mawawala. Pero makakagain po kayo. Ayan, parehas naman kayo makakagain. Kaya lang, mas nakikita ko dito, mas maingat si number one kaysa kay number two. Mm-mm. So, ayan po. Both naman makakagain. Nasa sa inyo na lang yan talaga kung paano nyo ba uh, hahawakan yung inyong kaperahan. At ito po yung inyong money mantra. I, I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. Pwede nyo po yung i-comment dyan sa ating comment section. Pwede nyo rin po yung banggitin sa loob ng two weeks, araw-araw, for three times. Kunwari, pagkagising nyo ng umaga, yan yung ibabanggitin ninyo. Tas three times yung banggitin. At ito naman po yung inyong wishing candle. Virgo, mag-wish na po kayo. Three wishes lang po tayo per tao. At huwag po kayong mag-wish ng masama towards other people. At kung nakaabot po kayo sa part ng video natin na to, that's good for you. Isi-seal na po natin itong mga wishes ninyo in one, two, and three. Maraming maraming salamat, Virgo. More blessings to come and more money to come para sa'yo ngayong two weeks time.